o sa mga baguhang vlogger diha ayo ano mo surrender man dayon mo kung walay mo view sa inyong mga video walay mo support nga pamilya ninyo nga ano bitaw ni sulod-sulod mo nang vlog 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 unya gatuday mo suportahan dayon mo sa inyong pamilya mo, Musu support inyong mga igsuon mo support inyong mga ante, mo support inyong padiente. dili oy maglantaw na sa imong mga video diha kung kanus apaka maasinso dayon pag naasinso na dayon ka sila ang first mo appreciate sa imong kahago sa imong pag vlog mao na So, timan eh, mag-vlog ka nga why mo suporta nimo, mag-vlog ka nga dili mo support imong pamilya sa imong ha ha ay mo jud na sulod sa imong huna-huna kay tanang vlogger karon ga suffer gikan jud na sila sa sa sugod pero sa ko ba hantud karon ga suffer gyapon kay wa may mo sa akong video wa may mo sa akong video pero Gantos ra gyapon ko vlog vlog bahala wala mo view wala mo like wala mo share sa akong video ang importante ga enjoy ko sa akong pag vlog vlog bahala di ko sikat so sa mga bag diha ayo dayon kag kalain kay ano magidna na dili magid na mo support imong pamilya sa imo, imong pariente imong kaila sabot na og kanang di kakabalo i-bash pa kanila dili pa sa facebook sa atubangan mauna mao nay realidad nila karon sumoro to ako ako sa imo ha mag-vlog ka nga dili mo support imong pamilya okay ra na Gato umog karon ko mag-support ano, sa akong pamilya sa akong marin wala Wa sila mo support sa kuha kay ngano. Madlog ba sila madato Kung madato pa lang kung pinakalit beda yun. Pagsagit ilang kasing-kasing, madato akong galit sa inyong aning nga akong sitwasyon. Mga na ganina, mag-vlog-vlog mo, ayaw gunahon na ang suportahan mo sa inyong pamilya. Mag-vlog ka, mas maayo pang laing tao sa inyo ha. Kayo mo appreciate pa sa inyong video. Mag-ingon pa sa inyong, mag-more, more video, video, more, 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 more anak -ano, pa. Pero yung pamilya, ang yamid na, day, nang yamid, -yam, ayaw kong ingna oh. na. O, ang yamid na na sa inyong video, kaysa mo tagnaot, tagnaong mag-video ka, wa kay lami, wa kay angay. So, bala, ragu, why mo support mo, Kami, di mo support, mami sa inyong ha. lang?